Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ng kamera para na naman magbigay sa inyo ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. At bago ko po simulan, humihiling po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo at pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod updated po kayong lahat sa aking mga i-explore na mga bagong impormasyon at mapagkunan nyo kahit kaunting idea man lamang. So, guys, wag na po tayong paligoy-ligoy lang. Wag na tayong paligoy-ligoy pa at simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay tungkol naman ito sa dry orgasm na tinatawag o tuyong orgasmo sa kalalakihan, no? So, ano nga ba ang ibig sabihin ng tuyong orgasmo o dry orgasm na tinatawag? Bilang mga lalaki, ang pagkakaalam lang ninyo na kapag kayo ay nilabasan, kadalasang may kasamang paglabas ng similya, no? Yan po ang inyong nalalaman siguro doon sa hindi pa nakakaalam ng dry orgasm. Pero may mga pagkakataon din kung saan naaabot ang langit pero walang ipinutok o inilabas. Ang tawag dito ay tuyong orgasmo o orgasmic, no? Orgasmic anejaculation. Ejaculation. Ang kondisyong ito ay kung saan ang lalaki ay nakakaramdam ng orgasmo pero walang lumalabas na similya mula sa ari. So, yan po yung ibig sabihin ng dry orgasm, no? Bakit nagkakaroon ang mga kalalakihan, ng ibang kalalakihan ng tinatawag na dry orgasm? So, yan po yung tatalakayin natin kung ano-ano ang mga sanhi, no? So, yung number 1, paulit-ulit na labasan ang tinatawag. Paulit-ulit po siyang nilalabasan. Ang pagkakaranas ng parating labasan ay maaring magdudulot ng tuyong orgasmo. Ang katawan ay nangangailangan ng oras at nutrisyon para maibalik ang naubos na similya at posibleng maubos talaga ang naimbak na similya sa katawan. So, ang ibig sabihin, bakit nagkakaroon ng dry orgasmo? Ang isang sanhi is yung paulit-ulit na parati-parati na lang nag-oorgasmo o yun na nga, lumalabas yung similya habang nakikipagtalik o nagsasarili ba, no? So, yan po, may tendency na magkakaroon ng dry orgasm na tinatawag. Kasi yun na nga, naubos na yung naimbak na similya doon sa loob. Pero hindi naman ibig sabihin mawawala yun, guys, no? So, meron lang mga sanhi na kung bakit nagkakaroon ng ibang lalaki ng tinatawag na dry orgasm, no? So, yan po yung number 1, paulit-ulit na nilalabasan.
At ang number 2 naman, mga operasyon, no? Yung mga nakaranas ng operasyon. Operasyon na ginawa na malapit sa mismong ari ng lalaki ay maaring magdulot ng tuyong orgasmo. Tulad ng lalaking inalisan ng pantog, no? Pantog o yung bladder prostate na tinatawag, no? Maaring hindi na makagawa ng similya, no? Merong tendency o maaring hindi na makagawa talaga siya ng similya o hindi na siya makapagpalabas ng similya dahil yun na nga, halimbawa tinanggal yung prostate niya, no? O yung pantog na tinatawag sa Tagalog. So may tendency na yun na nga, ang ano na lang niya is yung tinatawag na dry orgasm na lang, no? So hindi na siya lalabasan talaga ng similya mula sa kanyang ari. So yan po yung number 2. At ang number 3 naman, kakulangan sa testosterone naman ito o problema sa hormone na tinatawag. Ang mababang level ng testosterone ay nagreresulta sa mas kaunting pagbulalas, lalo na sa mga may edad na na kalalakihan. So, yun na yun guys, no, na kapag meron ng edad yung mga kalalakihan, nagkakaroon na ng dry orgasm na tinatawag o tuyong orgasmo, no? Mas lalo na doon sa mga meron ng mga may edad na mga kalalakihan. Kasi nga, yun na nga, bumababa na yung testosterone na tinatawag, no? So, yun po ay problema tungkol naman sa hormone na tinatawag doon sa katawan. So, nagiging mababa yung level ng testosterone niya. Yun, nagreresulta na sa kaunting pagbulalas o yung paglabas ng similya, no? So, yan po yung number 3. At ang number 4 naman ay yung pagkasira ng mga ugat. Ano naman ito? Pagkasira ng mga ugat. Ang pagkasira ng mga ugat dahil sa kanyang kondisyon, kagaya ng diabetes, ay maaring makaapekto sa kakayahang makapagpalabas ng similya, o no? So, yan po yung number 4 na kapag nasira yung mga ugat. Kasi alam nyo guys, isa po sa mga erectile dysfunction ang sakit na diabetes na tinatawag, no? Ito po ay alam ko napakarami po sa atin ang merong sakit na diabetes, no? Ito po ang isang sanhi na hindi na pagtayo ni Manoy, hindi na niya nakakamit yung tawag dito, yung mahabang pagtigas. So, isa po itong sakit na ito, yung diabetes na yan, at saka basta yung sakit na Halimbawa, mataas yung sugar kagaya ng kolesterol. Kasi nga, alam nyo guys, ang ari ng lalaki kung hindi maganda ang daloy ng dugo, hindi rin maganda yung daloy ng dugo patungo doon sa ari ng lalaki. Kaya hindi niya po, ano tawag dito, hindi po magiging malusog yung ari kapag hindi maganda ang daloy ng dugo. No? Kaya kapag halimbawang may sakit na diabetes o kolesterol, no, hindi maganda yung, hindi mabuti yung daloy doon patungo sa ari, kaya merong tendency na hindi natitigasan o hindi na niya, tawag dito, hindi napapapanatili ang tigas habang nakikipagtalik. So isa po yan sa mga naging problema o isang problema ng kalalakihan, no? Alam ko po dahil marami po akong mga vlog na tungkol sa mga hindi na natitigasan o ang tawag dito, yung tinatawag na erectile dysfunction. So maraming marami pong nagtatanong sa akin kung ano ang mga gamot, pero nandun na yun sa aking mga vlogs na ilan na po yun, siguro nasa 7 na yun, 7 video na yung nilabas ko dahil nga marami sa atin na yun na nga, namomroblema sa kanilang, may problema sila sa kanilang ano, sa kanilang sandata o sa ari na lang, no? So mahalaga talaga din na tingnan din natin ang ating kalusugan. Pero ang isa ko lang pong ano, kasi dito sa Japan talaga, nung sinaliksik ko talaga yan, talagang ang isa talagang ano, nakakapag ano, yung ano talaga, yung sakit na nasa, yung diabetes talaga, isa po yan dito rin na alam na alam ko dito sa Japan kasi meron akong kakilalang Hapon na may sakit na diabetes. Yun na nga, ang asawa niya rin isang Pilipina, ano, nag-uusap kami, ayun, hindi na po na nagkakaroon sila ng talik kasi hindi na tumatayo si Manoy. Kaya hayon, bata pa naman yung Pilipinang kaibigan ko. Pero wala tayong magawa, alangan naman na ano, kaya ang sinasabi ko na lang na magkaroon sila ng komunikasyon at hindi lang naman dahil sa penetration ang ikakasiya ng mag-asawa. Meron namang maraming paraan na kahit walang, kahit hindi ipasok ang ari, no? So maraming paraan na mapapaligaya ang bawat isa. So yan lang po yung inano ko sa aking kaibigan na gawin ninyo yung kahit walang aktwal na pagtatalik. So ayan po guys, ayan po yung meaning ng dry orgasm, no? Kasi meron akong nabasa na, oy, meron palang ganitong ano, no, na dry orgasm. So yan po yung meaning ng tinatawag na tuyong orgasmo. Sana nagustuhan nyo ang isa ko na namang vlog ngayong araw na ito, at doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humiling po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ko at paki-click na rin ang notification para sa susunod kong vlog.
ay masusubaybayan nyo. Maraming maraming salamat sa